Dear God, muli, lumalapit ako sa iyo upang ipagdasal ang aking minamahal na pamilya. Hinihiling ko na dinggin mo ang aking pagsusumamo at protektahan ang aking pamilya mula sa anumang pinsala o sakuna. Nawa'y bigyan mo po sila ng karunungan at pag-unawa upang makagawa ng mga tamang desisyon at pagpili sa lahat ng bagay. Nawa'y alisin mo ang anumang pagkakabaha-bahagi at salungatan sa amin, at punuin ang aming tahanan ng pagkakaisa at pagkakasundo. Nawa'y ipalaganap mo ang kapayapaan at kagalakan sa aming tahanan. At nawa'y ang iyong pag-ibig ay tumagos sa bawat sulok ng aming sambahayan. Papuri sa iyo. Amen.